May palaro na naman tayo. Ayan, oh. Gusto nila maglaro, oh. Oh, ayan, marami na sila, oh. Ayan. Isa natin. Siopaw, suman, siomai. Oh, let's go, ah. Are you ready?
Yes!
Ah, let's get it on. Game na.
Game na, game.
Siomai. Oy, tanggal. Oh, tanggal. Oh. Tanggal, tanggal yung isa. Oh, siomai, ah, siomai. Oh, game.
Tanggal din ba ako?
Siopaw. Sabay. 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 Ay, ah, sabay. Oh, siomai. Suman. Suman.
Tanggal na to. Dalawa na to.
Siomai. Oh. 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 Tanggal tong si Arnel, tanggal ka, Arnel.
Ang kulit naman ng puta.
Siopaw. Siopaw. Oh, tanggal yung naka-blue.
Si Raymart.
Tanggal si Raymart.
Okay, game. Siopaw. Oh. Oh. Tanggal yung isa.
Tanggal ka, tanggal ka.
Siopaw. Siomai. Siomai. Siopaw. Siopaw. Suman. Tanggal yung isa, orange. <laughs> Late. Siomai. Okay, dalawa na lang ang pangalan yan.
Johnny, tapos si Ori.
Oh, Johnny. Sino ang Johnny dyan?
Ayun o, yung naka-DC.
Ayan, yan, yan. Oh, game, game. Kamay muna kayo para sports. Oh, kamay muna. Sino manalo sa inyong dalawa? Siomai. Siomai. Suman. Suman. Siopaw.
Gagi ka. Gagi ka. Gagi ka.
<laughs> Ulit kayo, ulit lahat. Tanggal eh. Yan. Yan na. Siomai. May naiwan doon isa. Siomai. Oh, oh, tanggal ang malaki. Siomai. Siomai. Suman. Siomai. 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 Oh, tanggal si Arnel. Siopaw. Wop. <laughs> Late yung dalawa. Ah, warning yan, ah. Siopaw. <laughs> Siomai!
Uy, Jomay! Uy, Jomay! Uy, Jomay!
Oh, late. Late lang lahat, late lahat. Ulit, ulit, ulit. Okay. Ready? Let's get it on. Siopao. Late yun ah. Oh, warning na yun. Siopao. Siomai. Yung orange, late yun ah. Siomai. Siomai. Ay. Ay. <laughs> Tanggal yung nakaputi. <laughs> O, walang hawakan para hindi malaglag. Siomai. Suman. An. An.
Tanggal na Edison.
Late na, late.
Uy, ano ka pa? Alis na. Nalis yan, tagal niya.
Suman. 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 Tanggal na lahat. Tatlo, tatlo. Siopao. Late isa. Ah, siopao. Oh. Oh. Bakit?
Bakit ka mo sa siomai?
Ayan.
Ano pala
O, tatlo na lang, tatlo.
Ano yan? Cyrus yan? Cyrus, go!
Siopao.
Siopao.
Suman. Suman. Siopao. Tanggal. O, dalawa na tira, dalawa. Ayan, yan, yan. Ang pangalan ng isa?
Cyrus.
Cyrus tsaka?
Ori.
Ayan, si Ori. Ayan, o, game.
Doon ako sa una.
O, kay magkamay muna kayo. Baka manalo pa kayong dalawa. Ayan. O, game, ha.
Cyrus.
Siopao.
Galing ano.
Siopao. Suman. Talo, talo na isa. Panalo yun nasa likod. Tumapak na siomai. Ayan, o. Anong pangalan?
Cyrus.
Cyrus, ayan, o. Ikaw ang nagwagi. Ayan, palakpakan nyo, Cyrus. O, may game pa yan, ha, mamaya.
Ano isa pa?
O, yung maliliit. Sabi mo na malalaki.
Yan, marami sila kaya hinatid natin, mga paps.
Sali kami.
Ayan, sali yan, ayan. Oh, game, game. Ilan yan? Ito, medyo maliliit to. Okay na, game na, game.
Uy, Chong! Ipanalo mo!
Let's get it on. Ano, Jacob? Game ka na?
Yeah, fuck you ka.
Siopaw! <laughs> Tanggal dalawa. Tanggal kagad ah.
Toyo.
<laughs> Ilan natira? Lima.
Dapat. Ay, lima.
Ayan, si Nigel, ayan. Siopaw! Suman!
Ha?
Siopaw! Siopaw! Suman! Siomai! Oh, late isa, tanggal. Apat na lang, apat.
Magaling si
Siopaw! <laughs> Tanggal dalawa. Dalawa tanggal.
Jonas, ikaw yun.
Eh, ito, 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 tapos Manman, tanggal. Oh. Dalawa kayo. Siopaw!
Panalo mo.
Johnny, aso namin.
Siopaw! Suman! Siopaw! Siomai! Siomai!
Baka David Joy.
Oh.
Baka David Joy.
Oh.
Baka David Joy.
Oh.
Baka David Joy.
Oh. <laughs> Tanggal dalawa, tanggal ulit. Ulit sila, ulit, ulit.
Meron pa Meron pa daw tayo.
Oh, game na. Oh, let's get it on. Siomai.
Ang daming tanggal.
Ay.
Ang daming tanggal.
Ay.
Ang daming tanggal.
Oh, dalawa na tira. Dalawa na tira.
Uy, taglima lang kayo, uy. Eh, itong dalawa.
Ito lang sa harap lang nanalo. Dalawa na tira, tanggal agad ah.
Sila naman yan.
Oh, game. Suman.
Bigyan niyo, buraot yun.
Suman. Suman.
Ano ba talaga?
Siomai. <laughs> Tanggal na naman dalawa. Ulit, ulit.
Kaya lang yan.
<laughs> Okay, game. Ulit na naman sila. Walang nanalo.
Yung malaki.
Siomai.
Yung katabi kasi Yung katabi kasi Yung katabi kasi
Ang dami. Ang dami. Ang dami. Ang dami.
<laughs> Manalo na kagad ah.
Si Nigel.
Dito, dito, dito. Tanggal lahat. Ayan oh.
May isa pa.
Ayan ang nanalo. Palakpakan niyo yung nanalo sa mga maliliit. Ubos lahat, ubos. Are you ready? Ayan, yung mga hindi kasali ah. Ayan na, ayan na. Game na, game na, game na. Lahat na, sama-sama na sila, mga paps. Ayan. Siopaw! Op! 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 Tanggal yung dalawa. <laughs> Oh, game, game. Siopaw!
Oh, tanggal yung dalawa. Tatlo, tatlo, tatlo. Tumalon doon. Walang tulakan, walang tulakan. Ayan, oh, game, game.
Palaro ka pa isa.
Siopaw. Tanggal, dalawa. <laughs> Oh, game, game. Siopaw. Suman. Op, magpas isa. Naka-blue, oh, game, game. Sino natira? Ilan yan?
1, 2, 3, 4, 5.
Six. Anim. Anim.
Oh, game.
Bilisan mo na pa.
Siopaw. Suman. Supaw. Suman. Suman.
Ay, si Bitoy! Si Bitoy!
Siomai. Op, naiwan yung orange. O, game. Siopaw. Siopaw. Tatlo, laglag. At pag na, yung paa niya hindi na ano, tinulak nito. Ayan, yan, pagbigyan natin. O, game, game.
Cyrus,
Game, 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 game.
Di, si ano, Arnel Mananalo yan. Cyrus!
Suman. Oh, plate yung sole. O, game. Kamay kayong dalawa. Sino yan? Anong pangalan ng isa? Arnel at saka O, Kenji.
Kenji po.
Ayan. O, game, game. Siopaw. Siopaw.
Ay! Ay! Ay!
<laughs> Siopaw. Suman. Suman. Siomai.
Di ba? Isa si Arnel Mananalo.
Okay, ang nanalo ay Ayan, shout out kay Arnel.
Arnel.
Ayan.
Shout out pala sa tatay ko.
Ayan, shout out, shout out sa kanila. Ayan.
Shout out!
Shout out sa mama ko.
Ayan ang pangalan. Apelyido, ayan, yan. Madilim na, mga paps.
Two judges po, two judges.
Shoutout kay Arnel, magbago ka na.
Ayan.
Magbago na po ako, di ako
Ayan, shout out. Palakpakan mo na dyan. Shout out sa mga viewers natin. Ayan, oh, ayan na. Ayan, mga paps, ayan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa vlog natin, ano. Medyo madilim na, pagpasensya nyo na dahil ngayon lang tayo nag-vlog sa mga bata dahil nawala sila kanina. Alright, shout out. Ayan, oh. Andun na sila sa tindahan. So, masaya, di ba? Masaya din sila. Sana masiyahan din kayo sa mga vlog ko. Ayan, maraming thank you. Don't forget to subscribe, like, and share para mapanood ng mga iba yan, mga paps, di ba? So, pag good vibes lang to. Just for fun, ayan. Masaya yung mga bata. Masaya din tayo, alright? Maraming salamat. God bless all.